Na-touch ako doon sa sinabi ni Rab na sobrang kaya daw ang taas ng respeto din niya sa'yo kasi hindi mo daw sila iniwan ni Papa niya.
Saan yung sinabi? Talaga?
O sinabi niya na hindi.
Hindi kasi ang utak na kasi.
Oo, sabi niya kasi, sinabi ni Rab yun.
Sinabi ni Rab yun? Yung nag-message siya?
Oo, na hindi mo daw siya, hindi mo daw, ay hindi pala, kay Hana pala.
Talaga?
Kay Hana, hindi doon. Sa interview ni Hana. Sa
Ah.
Oo, sa interview ni Hana.
interview ni Hana. Oo, sa interview ni Hana.
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Yun nga na, nakakabilib ka daw kasi kahit na ano daw, hindi mo daw siya iniwan, sila ni Papa niya, hindi mo
Oo.
Hindi ah.
iniwan.
Ikaw daw nagbigay ng ano, ng unang car sa kanya.
Oo.
Ha?
Binigyan mo daw siya ng car.
O yung sa ano mo, truck-truck mo dati sa bahay.
Car? Sabi ni Rab yun?
Pinagmamalaki niya.
Kahit si Kuya Val,
Mm.
Yung mga handover mo daw na ano.
ikaw daw ang una. Ikaw daw na una
<laughs> Ano, bro?
Oo.
nagbigay ng car kay Rab. Kaya
Di.
Kasi hindi daw nakakabili ng laruan si Rab. Tapos yung mga luma mo daw laruan, binibigay mo daw.
Nakakabili. Sabi
Ano yung reaction mo doon sa interview ni Hana kay Rab na talagang nagpapasalamat din daw siya at di mo sila iniwan?
Napanood ko yun. Napanood ko yun.
Oo.
Alam mo, pag may times na binabanggit ako ni Rab, kahit sa live niya, nire-rewind ko yun, nire-replay ko.
Oo.
Kasi ang sarap pakinggan na dahil galing kay Insan mismo na hindi niya ako pinapabayaan or proud siya sa mga narating ko bilang kalingap or masaya siya na nandito ako sa kanya.
Ah. Oo. Oo. Mm. Mm.
At yun nga, sabi niya, tiwala siya sa akin, di ba, na hindi ko siya na ipagpapalit.
Mm. Mm.
Kaya masaya ako na buo yung
Tiwala.
loob ni Rab sa akin.
At saka tiwala niya sa'yo nandun.
Which is, yun naman talaga yung pinaparamdam ko sa kanya.
Mm.
Talagang hindi ko ipagpapalit si Kalingap Rab sa lahat, kahit anong pang mangyari, kahit na ngayon dumating nga sa point na bumagsak talaga ako, nalubog ako. Pero hindi ako nag-isip na umalis ng Kalingap. Pero tapos si Rab pa yung gumawa ng paraan na parang sinama niya ako sa bago niyang grupo, yung Hagibis.
Mm.
Parang kahit wala na ako, hindi na ako love, hindi na ako leading man, wala na akong role sa K-Boys eh.
Mm.
Parang, pero wala eh. Gumawa siya ng paraan na kung isipin mo ngayon na may nababasa akong comment na gumaganda na yung image namin or ako, may mga nagko-comment na masaya sila na nakikita nila ako kay Kalingap Rab sa kabila na nangyari is nandyan pa rin ako.
Mm. Mm.
So dahil yun kay Kalingap Rab. Kaya thank you kay Insan. Kaya wala naman, di ko naman sisirain yung tiwala niya at wala akong balak umalis. Kung aalis man ako sa Kalingap, siguro hindi na ako vlogger. Hindi na ako gagawa ng sarili kong community.
Mm.
Kasi wala naman dalhin akong dadalhin eh. Lahat naman ng meron ako ngayon dahil sa Kalingap, dahil sa kanila.
Mm, mm.
So kung titigil ako sa pagiging vlogger or alis ako sa kanila, eh, ano na yun, siguro stable na ako. Mamumuhay lang ako ng tahimik, yung siguro may negosyo na.
Mm. Mm.
Yung pagbablog ko siguro sa ano na lang, kunyari, part na lang, personal vlogs na lang.
Personal vlog.
Pero di ko pa naiisip yun. Ngayon kasi parang gusto kong makamit yung mga pangarap ko sa pagiging vlogger. At yan dahil sa Kalingap. At salamat sa kanilang lahat, lalo na si Kuya Val.
Mm.
Ang daming nangyari. Dumating na sa point na nasira talaga yung image ko. Pati yung Kalingap nadamay. Nadamay. Pero nandyan sila.
Mm.
Hindi nila ako tinalikuran. Pinagtanggol pa nila ako kahit na may madamay, di ba? Alam nila may madadamay. Kaya sobrang thankful ako kay Kalingap Rab na talagang hindi lang siya nandyan kasi may pakinabang ka. Nandyan siya kasi parang ano, pamilya na eh si Kalingap Rab.
Pamilya talaga, oo.
Kahit kayo naramdaman yun, di ba?
Mm.
Kahit di kayo totoong pamilya is, di ba?
Kahit hindi kami kadugo, pero pamilya yung turing.
Pero sa akin, hindi lang na pinoprotektahan niya ako kasi para sa sarili niyang image.
Pamilya.
Mm.
Pinoprotektahan niya ako kasi bilang pamilya na din.
Kadugo.
Di ba?
Mm.
Kaya, si Kuya Val din, ang daming sinalong bashers.
Totoo. Sinabi naman din ni Rab yun sa live, isa sa mga live niya, may nagtanong kasi na marami daw nagsasabi na tanggalin na daw si Kuya Brooks at ikaw nga daw sa Kalingap, oo.
Ang Team Brooks, pati ako. Sinabi ko yung kay Rab, sabi ko, Insan, gusto mo magpahinga muna ako or alis muna ako dito kasi hindi naman sa toxic na ng community.
Mm.
Dahil sa akin na lumala eh, lalo na yung mga reactors.
Mm. Mm.
Ganda.
Nagsabay-sabay na ako yung ginagawang masama.
Mm.
Tapos nadadamay na iba't ibang love team or iba't ibang, basta lahat.
Mm.
Sabi ko, Insan, ano,
Nadamay lahat.
Naka-feel ka ng guilt.
nag-guilty ako kasi inaamin ko naman yung kasalanan ko, yung ginagawa kong mali. Tapos nakapagsinungaling ako sa lahat ng tao. Kaya inaamin ko yun, wala akong dinideny doon. Talagang nagsusorry ako sa lahat ng tao doon. Pero hindi ibig sabihin nun is ganun yung pagkatao ko. Sabi ko naman sa kanila, hindi ako perfectong tao. Sabi ko naman is, lahat naman tayo may pagkakamali. Sa buong buhay ko, yun yung pinakamalaking pagkakamali ko, yung nagsinungaling ako. Pero may dahilan yun. Pero tapos na yun eh, okay na.